So eto na nga mga HubbyBees, gagabihin pala yung mga bisita namin today kasi kailangan tapusin yung kantang sinulat ni Hubby David. Kaya nag-start na ako mag-prepare ng kakainin namin ngayon dinner. Naisip kong gumawa ng lumpiang Shanghai. Tapos partneran ko na lang ng paksiw na pata kasi hindi pa sila nakatikim nun. Eto naman si Ate Rose, nag-start ng himayin yung lumpia wrapper. Nilagay ko na sa meat grinder yung tatlong pirasong sibuyas, dalawang pirasong carrots at saka kinchay. Yung kinchay kasi talaga nagpapabango at nagpapasarap ng ating lumpiang Shanghai. Mga worth 20 pesos lang yung nilagay ko dyan. Laking tulong talaga ng meat grinder kasi ang bilis lang napino yung mga ingredients. And then hinalo ko na siya sa kalahating kilong pork giniling. Yung ginagamit ko is purong laman, yung walang kasamang taba. And then nilagyan ko ng mga 1 tablespoon ng asin at saka ng isang pirasong itlog. Yan yung gagamitin kong pampakapit, hindi kasi ako naglalagay ng harina. Gusto ko kasi purong laman para mas masarap, diba? And then hinalo-halo ko lang mabuti kaso parang kulang ang aking itlog, nakakaloka, kaya nagdagdag pa ako ng isa. And then hinalo ko lang yung mabuti at nag-prepare na ako para magbalot. Yung regular lumpia wrapper lang yung nabibili sa palengke ang ginamit ko kasi wala akong makita nung para sa Shanghai roll. Yung makinis at saka square shape, mas malutong kasi yun. At eto na nga, nakagawa ako ng 50 pieces ng lumpiang Shanghai at meron pang natirang konti. Gagawin kong mini burger, char. Inilagay ko na yung Shanghai sa freezer tapos nag-start na kami ni Ate Rose magluto ng paksiw na pata. Ilang beses na akong gumawa ng gantong content pero kasi mga bisita namin never pa nila natikman ang aking paksiw na pata. Mabilis lang din tong gawin, niligay ko lang yung pata sa tubig, nilagyan ko ng bawang at sibuyas at saka paminta tapos konting asin at nilagay din ako ng pork cube. Tapos kailangan lang natin yung i-pressure cooker for about 35 minutes. At nung okay na, pinadaluyan ko ng tubig yung takip ng ating pressure cooker para ma-release agad yung pressure. At eto na nga, sobrang lambot na ng ating pata, yung tipong humihiwalay na yung laman sa buto. And then nilagyan ko lang yan ng tatlong pirasong siling green tapos pinakulo ko lang ulit for a few minutes. At nung kumulo na, nilagyan ko na yan ng maraming maraming suka. Siguro mga kalahating boteng suka yung nilagay ko dyan. And then wag tatakpan at hayaan lang maluto for about 10 minutes. Habang niluluto ko yung paksiw na pata, nag-start naman ako magprito ng ating lumpiang Shanghai. At sakto namang pagkaprito ng aking lumpiang Shanghai, naluto na rin ang paksiw na pata. Kaya ito, naghain na kami ni Ate Rose at tinawag ko na si Hubby David at mga bisita namin para kumain.
Guys, ito yung pinakaunang niluto ni Rye sa akin nung nililigawan niya pa ako.
Wow, oh, sige.
Hindi, nung first kami magkakilala.
Parang wala pa nakatikim sa inyo ng paksiw na pata, no?
Wala pa.
Yes! Ang dami nang gumaya nito sa vlogs.
Wala pa. I'm so excited.
Paksiw na pata.
Bet na bet ko yung taba, oh, na pinalambot talaga.
Pinalambot ko na malambot.
And then you have to eat it with the sili din.
Yes. Uho.
Hindi ako sure kung yan yung niluluto sa bahay.
Sit. O, sis.
Ano ko?
Tignan mo, first time ko tumikim.
First time ever. Minsan hindi ko alam kung pwede bang kumain dito. Oo. Ang sarap. Ang asim.
<laughs> Paksiw.
Ang sarap.
Quezon style yan.
Maasim pero hindi siya sinigang, maasim.
Quezon style.
<laughs> Pero masarap.
At saka masabaw siya, no?
Masabaw.
Kasi usually iba mapaksiw.
Yes. Tapos may, iba may toyo.
And because maasim
Oo.
Wala.
siya, hindi nakakaumay yung taba.
Hindi. At saka parang lasang-lasa ko yung sili. Ang galing.
Tikman mo, Jera, ang sabaw. Paksiw.
Simple lang ito lutuin, di ba, baby?
Ah, maasim nga. Di ba?
Sarap.
Parang, oh, amazing.
May suka kasi.
Hindi ko maintindihan kung sinigang or ano.
<laughs> Pero asim, no?
Pero ang sarap. Ah, isa.
Oh. Miro de lumpia naman.
Ang sarap ng
Hindi na kailangan ito.
Ay, Tingnan mo muna, nahihiya ako.
Hindi na kailangan ito. Hindi na kailangan yan. 1, 2, 3.
With countings. Sarap.
Ba't puro restaurant ang lasa nito?
Hindi ko pa natitikman. Pero ang sarap ng paksiw.
Thank you, Rye.
Welcome.